20 peso coin na hard to find at patuloy ko pong binibili sa halagang 15,000 pesos. Baka po meron kayong mga gantong klaseng 20 peso coin. Unawain niyo pong maigi ang video, mga ka-old coin buyer. Magandang araw, mga ka-old coin buyer. At heto nga po, hawak ko po ang 20 peso coin na hard to find at pwede ko nga pong bilihin sa halagang 15,000 po ang isa. Pero unawain nyo pong maigi kung ano po yung 20 peso coin na hinahanap ko. Marami po sa atin ang nagsisend lamang ng kung ano-anong klaseng barya. Ngunit ito pong sasabihin ko sa inyo na 20 peso coin ay rare at bihira lamang po o napakaswerte nyo kung makakakita kayo ng ganitong klaseng 20 peso coin. Kukonti lamang po ang ginawa ng Bangko Sentral sa ganitong klaseng 20 peso coin. Kaya unawain nyo pong maigi ang aking hinahanap na 20 peso coin, mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin nyo po yung picture sa itaas, ayan po, makikita nyo po yung 20 peso coin na year 2019, mga ka-old coin buyer. At ang mint mark po niya ay nasa bandang balikat na. O, ayan po, makikita nyo po yung arrow sa may kulay bilog sa bandang baba. Yan po ang hinahanap ko na upper mint mark. I-check nyo pong maigi ang inyong mga hawak na barya. Kung ganyan po ang itsura ng 20 peso coin mong hawak, 2019 upper mint mark, ay mag-message po kayo sa ating FB page, Old Coin Buyer, at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 15,000 po ang isa. Rare po yan, mga ka-old coin buyer. Baka hindi nyo po alam. Marami po sa atin nagsisend ng 20 peso coin, ngunit common coin lamang. Ang isinesend po nila sa atin ay year 2020 saka 2019 lower mint mark. Yung nasa baba po ang mint mark. Pero ang hinahanap ko pong rare ay yung upper mint mark. Yung nasa bandang balikat na po. Mataas na po yung mint mark niya, hindi po dito sa bandang ibaba. 15,000 po ang isa niyan. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganyang klaseng 20 peso coin.